Miss ko to. Magsaing sa kalan.
Hello guys! I'm back! Charot! Ayan, at dahil nakauwi na ako sa amin, so magluluto serye na naman tayo. So ang ulam for today's video ay nilagang baboy na may upo. Siguro first time yung maririnig yung ganyang putahe. Pero dito kasi sa amin pwedeng gawin yan, maglaga ka ng baboy at lagyan mo ng upo. So ayan guys, luto na siya. So let's eat! Easy-easy magluto lang.
O, diba? Good morning! Namiss ko ang view ng bukid. Province life. Dito na ako sa amin, sa Nueva Ecija. Diba? Namiss ko to. Namiss ko ang aking maming bahay. Yan, nakalaba na ako. Ay. So, pipitas tayong malunggay.